Sipag mo naman. Ang dami-dami oh. Kanina ka pa siguro naglalaba dito. Okay ka lang. Tingnan mo, baka magaspang na naman to. Tulungan na nga kita. Nako naman. Magpapagod ka na naman.
Hindi po.
Ha?
Hindi, mamaya na lang po.
Mamaya na. Ay, nako. Ano ba to? Ano ba to?
<laughs> Hayaan niyo na po yan.
Mga damit mo to. Ang dami mong labahan. Para kanino to? Kanino to? Sa'yo yung lahat.
Hayaan niyo na po yan, mamaya na lang po.
Sige na.
Sige na po, alis na po dyan.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Bakit ayaw mo akong patulungin, ha?
Kaya ko na po yan mamaya.
Kaya mo na?
Nagulat po kayo na.
Sige. Sige, mamaya na nga. Bakit namamaos ka yata? Mm. Papawisan. Pinagpapawisan ka na, oh. Ano?
<laughs> Tubig lang po yan.
Tubig lang. Hindi, pinap... Pinapa, napa, pinapagod mo sarili mo, eh. Sabi ko baga, baka ayokong nahi, napapagod ka. Tutulungan na.
Nagulat po ako sa inyo. Mabisita po pala kayo. <laughs> Hindi po kayo nagsabi.
Alam mo namang weekly, kailangan ko ng update eh. <laughs> Weekly lang kita makita kahit paminsan-minsan.
Okay.
Sa vlog na nga lang kita nakikita ni Kuya Bal eh. Nakita kita kanina. Pinanood ko.
Alin po?
<laughs> Nag-aaral ka ng motor.
Ay, yung tricycle po.
Ng tricycle. Kailan yun?
Kahapon po.
Hindi mo ako sinabihan. Grabe oh. Isang... Grabe, sobrang dami nito. Ilang oras ka na, kanina ka pa yata dito naglalaba. Di ba ano? Sira ba to?
Hindi po. Yan man po yung naglaba.
Ha?
<laughs> Nagbabanlaw lang po.
Ah, ikaw lang nagbanlaw.
Oh. Tara po muna, pasok po muna kayo. <clears throat>
Oh, sila mama mo.
Sige, pasok muna po yan.
Wala mong punasan eh.
Hindi pa man po ako nakakalinis masyado.
Sige. Nay, magandang tanghali po. Magandang tanghali po. Ano po? Maano po?
Salamat.
Maano po? Ano po?
Salamat.
Kumain na kayo?
Di pa po.
Ah. <laughs> Kain ka.
<laughs> Sige lang, wag na po. Okay lang.
Di pinata ka na kain.
Sige lang.
Masahin po.
Sige na, sige na, okay lang. Grabe.
Ay, hindi namin alam na mapunta kayo kaya.
<laughs> Kaya nga ni. Upo ka. Dami nagbago ah.
Kita. <laughs>
May nagbago dito ah. May nakita akong panibagong picture ko dito. <laughs>
There's a lot of colors.
Grabe ah.
Ano na po yan?
Ang dami ko yatang picture dito. Sa bahay na to. <laughs>
See a lot of colors.
Nabigay ba yan dati sponsor?
<chuckles> Opo. Sayang po ay.
Bakit parang ano, labo yung isa?
<clears throat>
Nakakatuwa naman yan, tingnan. <laughs> Sama na ako sa family picture. <laughs> Ay, grabe. Ano, kumusta?
Hindi po kayo magdikit sa akin masyado, hindi pa po ako naliligo.
Ha? Ha?
<laughs>
Okay lang, mabango naman eh.
Hmm.
Amoy downy.
<chuckles>
Mm. Marunong ka na magmotor?
Yung tricycle po konti.
Tri- tricycle. Eh, ba't parang wala pa? Hindi pa.
Hindi pa po, andun pa po baga.
Ayaw nga. Ay, sige, susunod na lang. Mm. Kumusta sa school? Naka-enroll ka na?
<clears throat> Maano na lang po.
Grade?
<chuckles>
Grade, maano?
Brigada.
Mag-brigada? Mm. Mapagod yun. <laughs> Sino matano sa'yo?
Ganun man po lagi.
Sino mabrigada sa'yo?
Ako po.
Ikaw? Bakit ikaw?
<chuckles>
Gusto mo ako?
Basta. <laughs> Hindi po.
Hindi.
<chuckles>
<laughs> Bakit ayaw mo palagi? Ha? Ayaw mo ako nakikita? Ha?
Hindi man po sa ganun.
Ano pala?
Ako po yun.
Ayaw mo ako napapagod? Paano yun? Pares tayo. Ayaw mo ako mapapagod. Ayaw kita mapapagod. Paano yun?
Wala pong mangyayari pag gano'n. <laughs> Pag kami po napapagod.
Parang maano ka.
<laughs>
<laughs> Parang gumaganda ka.
Minsan, binubola niyo na naman.
<laughs> Hindi, no? Napansin ko lang yung sikreto mo. <laughs> Oo nga.
Kayo po, kamusta po kayo?
Hmm, ito ano, dati lang. Scout-scout pag walang ano, walang pasok.
Thank you po pala sa pagbisita po kay Ate Mary Joy. <clears throat> Sobrang saya po nila.
Hmm. Sobrang saya mo nga rin eh. Kasama ka naman dun ah.
Kaya nga po.
Kasama ka rin dun. Ikaw dapat pasalamatan nila eh. Kasi, kung di dahil sa'yo, hindi sila matatagpuan dun. Yung bahay nila napakalayo, napakatago. Sino naman ang mapunta dun? Diba? Saka pati sila Angel, tinutulungan mo.
Mababait man po yan sa akin.
Hmm. Kahit di namin alam, grabe. Ikaw.
Ganun po talaga kasi yun din naman po dati yung nagtutulong po sa akin.
Hmm.
Hmm, ano, pag wala po akong pamasahe, minsan binibigyan po ako ng tatay ni Angel.
Hmm. Kaya,
Tsaka kawawa din po yun ay talaga.
hmm. Doon ako nabilib sa'yo, no? Napaka, ano mo, napaka maalalahanin mo palagi. Tsaka, hindi ka nakakalimot sa, ano, sa tao talaga. Mm. Totoo yun. Alam ko yun eh. Ramdam ko yun. Saka, ano, pag tumulong ka, hindi mo na kailangan pagsabi. Hindi na namin kailangan malaman. Ang galing. Nabilib mo ako. Napabilib mo ako. Grabe. Kaya proud ako sa ano eh. Kaya proud ako sa'yo eh. Proud ako sa wifey ko eh. Ikaw, hindi ka ba proud sa akin? Sa iyong hubby? Hmm. Hmm.
Siyempre po, <laughs> grabe. <clears throat> Siyempre po, sobrang proud. <laughs>
Bakit naman?
Kasi ano, kayo nga po yung mas madaming natulungan na idol ko po kayo.
Idol mo ako?
<laughs> Opo.
Ayoko nun eh. Idol. Gusto ko mahal. Ayoko ng ano.
Mahal ko po kayo bilang idol. <laughs>
Tikalin. Ayoko ng last part. Ano ba yun? Tikalingin lang yun. Mahal mo lang.
Summer.
<laughs> Ha? Sunod? Ano sinasabi mo?
<laughs> Sige po, kuha lang po akong tubig. Baka ano, na po kayo.
Iiwan mo na naman ako dito.
<laughs>
<laughs> Ay.
Okay lang po.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Ano yan? Dapat ikaw umiinom. Ikaw ba ang pagod? Dapat ikaw umiinom. Ikaw nga ang pagod.
Hindi po. Inom na po ako.
Hmm?
<laughs> Okay lang po ako.
Inom ka muna.
Kayo po kasi bagong dating po kayo.
Okay lang ako. Huwag mo pa, hindi naman ako napagod ng biyahe. Hmm. Ikaw na muna. Drink.
Sige na po.
Bakit?
Grabe man po kayo makatitig.
Ayaw mo na. <laughs> Namiss lang kita, no ba? Bihira na nga lang kita makita dito once a week eh. Hmm. So, pagbabawalan mo pa ako. Tapos ka na? <laughs>
<laughs> Kuha na lang po ako dun bagong baso. <laughs>
Ay, nako. Okay na yan. Hindi naman ako maarte eh.
Ah.
Sige po, dito lang po kayo sa kabila.
Tama ka <laughs>
<laughs> Sa kabila. <laughs> So,